Sa nakaraang Mother's Day, kanya-kanya ng pagpapakita ng pagpapahalaga sa mga ina ang ating hinahangaang mga celebrity. The Philippine Showbiz List presents Paano nag-celebrate ang mga celebrity ng Mother's Day twenty twenty-five? Maggie Wilson. Sa Instagram, ibinahagi ni Maggie ang black and white photo nila ng anak niyang si Connor at sa iniwang mensahe sinabi niya na ang pagiging ina ay isang malalim na pag-ibig na may kasamang saya at sakripisyo. Kristine Hermosa. Nakatanggap na nakakatuwang Mother's Day card si Kristine Hermosa mula sa kanyang mga anak. Kalakip ng video ang pasasalamat niya sa mga ito na itinuturing niyang isa sa greatest purpose ng kanyang buhay. Taos-puso rin siya nagpasalamat sa kay Oyo Sotto na palagi niyang katuwang. Angeline Quinto. Tuwang-tuwa si Angeline na ibahagi ang tagpo ng kanyang mag-ama na naghanda ng isang sorpresa para sa kanya. Umalis daw siya ng bahay habang nag-aalmusal pa lang ang mga ito. Yun pala, ang hindi niya alam ay may inihahanda na ang mga ito. Sa video makikita ang mister niyang si Dan Rev Daquina kasama ang panganay nilang si Silvio na nagtutulungan sa paggawa ng bouquet. Pero imbis na bulaklak, purong gulay ang ginamit ng dalawa. Kanya-kanya din ang mag-ama sa pagsusulat ng letter, lalo na si Silvio na gumuhit ng kahit ano na ayon sa kanya, yun ay isang malaking heart para sa kanyang mama. Nang mabuo na ang bouquet, agad na nagtungo sila sa studio na pinagtatrabahuan ni Angeline na halatang nagulat na makita ang kanyang mag-ama. Isabelle Daza. Sa Instagram, ibinahagi ni Isabelle Daza ang suspect-suspect trend na ginawa niya noong nakaraang taon kung saan kasama din ang kapatid niyang si Ava, pero hindi raw agad na i-post dahil pakiramdam niya ay masyadong revealing. Ngunit itong Mother's Day, naisip niyang ito na ang tamang panahon para ibahagi ito sa publiko na marahil bilang inside joke nila o bilang kakaibang paraan ng pagbati na taliwas sa karaniwang wholesome tributes. Binati ni Isabel ang ina at pabirong sinabi na siya ang paboritong anak. Dominique Cojuangco. Sa isang simple ngunit touching na Instagram post, makikita ang first-time mom na si Dominique hawak ang panganay na anak sa kanyang mga bisig. Sinundan ito ng larawan ni Dominique kasama ang inang si Gretchen Barretto at sa panghuli ay ang kanyang half-sister na si Patricia na pumanaw lang kamakailan. Ang naturang mga larawan ay iniwan ni Dominique ng mensaheng "Before me, there was them." Charlene Gonzales. Kalakip ang ilang throwback photos ng kambal niyang sina Atasha at Andres Muhlach, nagpasalamat si Charlene sa mga ito sa pagbibigay sa kanya ng kagalakan na magiging ina nila. Itinuturing niya raw na isang malaking biyaya ang masaksihan ang kanilang paglalakbay sa bawat hakbang. Nag-iwan naman si Aga Muhlach ng sweet message para sa kabiyak. Anya, "You're the best, we love you." Melai Cantiveros. Sa Instagram, kalakip ng mga larawan ng ilang espesyal na mga babae sa buhay ni Melai sa pangunguna ng inang si Virginia, nagpahayag siya ng pagbati sa lahat ng dinosaur moms ngayong Mother's Day.
Anya, kung hindi dahil sa dinosaur era ng kanyang ina, baka hindi niya nalampasan ang mga pagsubok sa buhay. Pauleen Luna. Why I'm Called Mama, ito ang maikli at punong pagmamahal na mensaheng iniwan ni Pauleen sa kanyang Instagram kung saan makikita rito ang mga larawan ng bonding moments niya sa dalawang anak na sina Tali at Mochi. K C Concepcion. Sa isang Instagram post, ibinahagi ni K C Concepcion ang ilang larawan mula sa kanyang birthday celebration sa Amanpulo noong nakaraang buwan, kung saan makikita ang kanilang mga masasayang sandali ni Sharon Cuneta. Tinawag niya ang ina na kanyang reyna, day one, at ngayon ay paboritong kabonding. Ayon kay K C, mahal na mahal niya ang kanyang ina ng higit pa sa kayang ipahayag ng mga salita. Umaasa rin siyang mas marami pa silang pagsasaluhang tawanan at alaala na magkasama. Sa hiwalay na post, ipinahayag ni K C ang kanyang kagalakan at excitement na mabigyan ng pagkakataon na ispoilin ang ina na tinawag pa niyang The Queen bilang tanda ng respeto at paghanga. Caption niya rito, "Love you Mom, you'll always be our queen." Dennis and Jean Padilla. Sa Instagram post si Dennis, ibinahagi niya ang isang masayang larawan nila ng kanyang ina habang nagsiselfie. May kalakip din itong maikling mensahe kung saan sinabi niya, "Happy Mother's Day Mama, we love you." Samantala si Jean naman ay nagbahagi ng isang nakakaantig na video kung saan mapapanood si Mami Catalina na masayang nagkikwento tungkol sa kanyang pamilya, lalo na sa mga apo. Kalakip nito ang kanyang mensahe na, "Happy Mother's Day Mama ko, mahal kita hanggang sa kabilang buhay." Dingdong Dantes. Sa isang post sa Instagram, nagpahayag si Dingdong ng malalim na pagmamahal at pasasalamat sa kabiyak at binanggit niya na kahit Mother's Day, si Marian Rivera pa rin ang nagbigay ng alaga at hindi ito nagpahinga. Sa halip na siya ang paglingkuran sa espesyal na araw, nagpumilit pa raw ito na magluto ng kanilang paboritong menudo. Makikita sa mga larawan ng kanilang mga anak na sina Zia at Sixto na niyayakap si Marian. Ayon pa kay Dingdong, hindi raw mapapantayan ang bango ng menudo at tila yakap na abot sa puso at bituka ang bawat kagat. At pinuri ang sakripisyo ni Marian bilang reyna ng kanilang tahanan. Sa comment section, nag-iwan si Marian ng teary-eyed emoji at sinabing, "Love you all." Chie Filomeno. Nagbahagi naman si Chie ng mga throwback photos sa kanyang ina bilang pagbati niya sa Mother's Day. Ayon kay Chie, minana niya mula sa ina kagandahan, porma at grace, at baka pati na rin daw ang galing sa pagsayaw. Angelica Panganiban. Sa kanyang mensahe, inilahad ni Angelica na bagamat siya ang gumagabay, nagtuturo at nagmamahal sa anak, si Amila naman daw ang siya nagturo sa kanya ng pinakamahalagang mga aral sa buhay. Iza Calzado. Sa kanyang social media post, sinabi ni Iza na ang pagiging ina ang kanyang pinakamahalaga at pinakaminamahal na papel. Inamin niyang bagamat puno ito ng pagsubok, ito rin ang pinakamalaking gantimpala at paglalakbay na naranasan niya. Itinuturing niya raw ang anak na si Dea ang pinakamahalagang guro sa kanyang buhay.
Jessy Mendiola. Sa kanyang Instagram post, inihayag ni Jessy ang pasasalamat sa Diyos at binigyang pugay lahat ng uri ng pagiging ina. Mula sa mga biological mother, mga ina na nagdadala ng tao at mga ina sa pamamagitan ng pag-aalaga ng mga alaga. Kyline Alcantara. Ipinagdiwang ni Kyline ang Mother's Day sa pamamagitan ng isang taus-pusong throwback photo na larawan ng kanyang ina. Winwyn Marquez. Sa kanyang Mother's Day message, naging tapat si Winwyn na ibinahagi ang mga takot at insecurities niya noong una na baka mawalan siya ng pagkakataon na tuparin ang mga pangarap dahil sa pagiging ina. Ngunit natutunan niya raw na ang pagiging ina ay hindi nagpapabago sa kanya, kundi nagpapalabas ng mga katangiang hindi niya alam na mayroon siya. Mavy Legaspi. Hindi nakalimutan ni Mavi na bumili ng mga bulaklak para sa kanyang inang si Carmina Villarroel. Bilang pasasalamat, nagpost si Carmina ng isang masayang TikTok video gamit ang Kim Sun-ho trend kung saan sinabi niyang, "You always remember to give me flowers on Mother's Day every single year. Thank you, Kuya Mavy Legaspi. I love you too." Maritoni Fernandez. Masayang binati ni Maritoni ang kanyang anak na si Lexi ng Happy Mother's Day at hindi maitatago ang kanyang excitement na malapit nang maging ina ang kanyang panganay. Kylie Padilla. Ibinahagi ni Kylie ang isang heartfelt message bilang ina ng kanyang mga anak na sina Alas Joaquin at Axel Romeo. Samantalang nagbigay din si Kylie ng Mother's Day tribute para sa kanyang ina na si Rizal Sicangco at sa stepmom niyang si Mariel Padilla. Nag-reply naman si Mariel sa tribute ni Kylie sa comments at sinabing, "Happy Mother's Day to you, Kylie. Love you so much." Gabbi Garcia. Ipinagdiwang ni Gabbi ang Mother's Day sa pamamagitan ng pag-share ng mensahe ng pagpapahalaga para sa kanyang inang si Tess Lopez sa Instagram. Dennis Trillo. Bilang paggalang at pagpaparangal kay Jennylyn Mercado, tinawag ni Dennis ang kanyang asawa bilang superwoman sa Mother's Day. Julie Anne San Jose. Ipinagdiwang ni Julie Anne San Jose ang Mother's Day sa pamamagitan ng pagpapalipas sa isang espesyal na gabi kasama ang kanyang pamilya. Jillian Ward. Masayang binati ni Jillian ang kanyang ina ng Happy Mother's Day at ibinahagi isang sweet na video ng kanilang bonding moment na iniwanan niya ng mensaheng "Happy Mother's Day to the Queen of my Heart." Max Collins and Pancho Magno. Ipinakita nina Pancho at Max na kahit mag-exes, maaari pa rin manatiling magkaibigan. Sa kanyang Instagram stories, ibinahagi ni Pancho ang isang larawan ni Max na kasama ang kanilang anak na si Sky at binati siya ng Happy Mother's Day. Samantalang si Max naman, sa isang hiwalay na Instagram story, ay nagbahagi ng screenshot ng kanilang anak na si Sky na may hawak na bouquet ng bulaklak habang nakikipag-video call sa kanya. Sa kanyang post, isinulat ni Max ang "Thank you my love" at tinag sina Sky at Pancho, na muling ibinahagi ni Pancho sa kanyang Instagram.
Charo Santos. Sa Instagram, ibinahagi ni Charo ang dalawang larawan kasama ang mga anak na sina Francis at Martin. Nagpasalamat si Charo sa kanyang mga anak sa pagbibigay ng pagmamahal at direksyon sa kanyang buhay. Julia Barretto. Nagbahagi si Julia ng throwback photo kasama ang mga kapatid na sina Danny, Claudia at ang kanilang inang si Marjorie. Kalakip nito ang simpleng mensahe niyang, "Happy Mother's Day, Mom. Thank you for everything." Samantala, ibinida naman ni Marjorie sa kanyang I G Stories ang natanggap niyang bouquet ng bulaklak mula kay Julia. Gary V. Upang ipagdiwang ang Mother's Day, isang cute at nakakaaliw na dancing video na kanyang mag-inang Kiana at Angeli ang ibinahagi ni Gary V. Billy Crawford. Nagpahayag si Billy ng pagmamahal at paghanga sa kanyang asawang si Coleen Garcia sa isang Instagram post. Tinawag niya itong queen at best mom ever. J C De Vera. Nagbigay naman ng tribute sa kanyang asawang si Rica Cruz si J C. Pinuri niya kakayahan ng kanyang misis na magsagawa ng maraming tungkulin sa kanilang pamilya mula sa pagiging ina ng apat na anak, pagpapatakbo ng bahay, pag-aalaga sa negosyo at pagpapamahala sa finances. John Prats. Sa isang Instagram post, nagpahayag si John ng paghanga at pasasalamat sa kanyang asawang si Isabel Oli na sa tiyaga at pag-aalaga nito sa kanilang pamilya. Tinawag niya itong puso ng tahanan at sinabi niyang siya ang pinakaimportanteng biyaya sa buhay ng kanilang mga anak. Yeng Constantino and Erik Santos. Inalala naman nina Yeng at Erik ang kanilang mga yumaong ina. Sa Instagram post ni Yeng, ipinahayag niya ang pasasalamat sa mga aral na itinuro ng kanyang ina. Samantala, ramdam din ang labis na pangungulila ni Erik sa ina na aminadong isa siyang proud mama's boy. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!